Kengkoy Anime T V. Makinig kayo sa akin at dapat niyo itong malaman. Ang kapangyarihan ng lugar na ito ay hindi ko nahawak pa. Sa itong naglalaho matapos ng gamitin ng sobra. Nagamit ito ni Beyond Netero. Kaya naman kusa itong maglalaho kasama ng ibinigay ko kay Ging at babalik mismo ito sa mga lugar kung saan ito nanggaling at nagmula. Ganun ang nangyayari. Alam ko kung saan ito matatagpuan. Pero sa napakalaking lugar ng Dark Continent, aabutin tayo ng isang taon o higit pa bago makolekta ulit ito. Depende pa ito kung matatalo pa natin ang mga malalakas na halimaw na makakaharap natin. Mga dambuhalang halimaw at talagang malalakas ito. Naiiba sila sa lahat. At ang pinaka nakakatakot sa lahat, ang makaharap ang mga Brion. Napakarami nila. Kung ikukumpara kay Beyond Netero, ay higit na mas malakas ang mga Brion. Kahit magsama-sama tayo para labanan natin sila, mahihirapan pa rin tayo dahil sa napakarami nilang bilang. Matanong ko lang, ano ba ang mangyayari ngayon wala na sa'yo ang kapangyarihan ng Dark Continent? May masama ba itong epekto? Dahil wala na sa'yo ang kapangyarihan? Tama ka, dahil ito mismo ang gustong mangyari ng mga halimaw dito. Nais nilang makuha o mawala sa akin ang kapangyarihan na bumabalanse sa lugar na ito, ang kapangyarihan ng Dark Continent. Kung mangyari man na mapasa kanila ang kapangyarihan, hindi lang ang lugar na ito ang pamumunuan at sasakupin nila. Ngayon malinaw na sa akin ang bagay-bagay. Umabot na sa punto na hindi na sila kontento sa lugar na ito. Binabalak na rin nilang sakupin ang lugar ng mga tao. Tama ba ako, Don Briggs? Tama ang sinabi mo, Zeke. Walang ibang nag-isip ng napakasamang plano nito kundi ang hari ng mga Brion. Nakakatakot siya. Tama-tama na ang lugar na ito para sa kanilang katapusan. Kurapika, sigurado ka bang lalaban ka mag-isa? Bakit hindi na lang natin sila labanan lahat? Nang sa ganun, matapos na.
Makinig kayo sa akin. Kahit na anong mangyari, huwag kayong mangingialam sa laban. Matagal kong hinintay ang pagkakataon na ito. Ang grupong Phantom Troupe ay para sa akin. Huh, bahala ka. Hindi na kita pipilitin. Basta kung may mangyari sa'yong masama, hindi ako magdadalawang isip na lumaban. Yun ang gagawin ko. Kahit ako mismo, yun din ang gagawin ko. Hindi ka nag-iisa, Leorio. Rinig ko ang puso ni Kurapika. Walang halong takot at kaba. Ngayon ko lang napagtanto. Hindi rin pala biro kalaban ang may pulang mata na yan. Mag-iingat ka, Paytan. Gamit ang mga kadena niya, siguradong hindi siya madaling kalaban. Napaghandaan niya ang pagkakataong ito, kaya malakas ang loob niya. Huwag kayong mag-alala. Tatapusin ko kaagad ang laban na to. Nang sa ganon, maibawi ko na si Paco at si Ubo. Ipaparanas ko sa kanya ng doble ang ginawa sa mga kasamahan natin. Dito muna tayo. Manood muna tayo sa laban nila. Kung sakaling alanganin, kikilos na tayo para tulungan sila at tatapusin natin may pulang mata at mga kasamahan niya. Mukhang magiging masaya din naman si Paytan, kaya hayaan muna natin siya. Tama ka. Nakikita ko kay Paytan. Nasasabik siyang labanan na may pulang mata na yan. Mas okay na rin yon. Sayang naman, gusto ko sana silang paglaruan at pahirapan. Pwede naman natin sabihin agad kay Paytan yon na wag mo na silang tapusin. Handa ka na ba sa laban natin? Ibigay mo na agad ang lahat na makakaya mo dahil kung sakaling matapos kita, baka hindi mo pa nagamit ang lahat na makakaya mo at magsisi ka. <laughs> Hindi ko na kailangan gawin pa yon. Sapat ng ilan para tapusin kita. Kaya humanda ka. Kurapika. Kurapika. Tapusin mo kaagad ang mayabang na yan. Sa pagkakataong ito, mababawasan na naman kayong mga Phantom Troupe. May paghihiganti ko ng paunti-unti ang angkan ko. <laughs> Hindi mangyayari yon dahil ipaparanas ko rin sa'yo kung anong naranasan ng mga angkan mo. Hindi ako magpapakita ng awa sa'yo. Tignan natin ngayon kung hanggang saan ang kakayahan mo. Sige lang. Lumapit ka. Mabilis siyang kumilos. Huli ka na agad ngayon. Akalain mo nga naman, nakita mo pa ang pag-atake ko. Ah!
Mabilis ka rin palang kumilos. Hindi na masama. Sa tansya ko, hindi lang yon ang bilis na kaya niyang gawin. Kailangan ko maging alerto sa bawat pag-atake niya. Mukhang hindi kita basta-basta matatamaan sa ganun lamang. Inuulit ko, gawin mo na ang lahat na makakaya mo. Yun ay kung gusto mo pang tumagal ng kaunti sa mundong ito. Kaya gawin mo na. Sa susunod na gagawin ni Peyton, siguradong hindi na siya makakasabay sa kilos nito. <laughs> Tama ng pagyayabang mo. Tignan natin ngayon kung makakasabay ka. Nag-uumpisa ng mainis sa kanya si Peyton. Lagot ka na ngayon, may pulang mata. Ah! Ano naman ngayon ang gagawin ni Kurapika? Ni hindi ko na makita sa sobrang bilis. Mas mabilis ito sa inaasahan ko. Sa bilis ko ngayon, mukhang nahihirapan na siyang makita ako. Ano nang gagawin mo, bata? Isa akong ninja, pero kahit ako, hindi ko kayang sabayan ang bilis niya. Kurapika, Kurapika, ano nang gagawin mo? Ngayon, tapos ka na sa gagawin ko! Wala ka nang magagawa pa! <laughs> Ni hindi mo kayang sumabay sa bilis ko. Uh, papaanong... Yun na ba yan? O meron ka pang kayang gawin? Dahil kung wala na, oras na siguro para tapusin kita. Anong sabi mo? Ikaw? Humanda ka! <laughs> Sinisigurado ko na ang iyong katapusan! Uh, ano ito? Uh, pakiramdam ko, para akong nahulog sa isang patibong! Uh, hindi maaari... Uh, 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 ano? Uh, hindi! Kulang pa ang ginagawa kong ito kumpara sa ginawa niyong pagtapos sa mga angkan ko.
Yun lang pala ang kaya mong gawin. Dapat siguro ay tapusin na kita. Ako, tatapusin mo ng ganun lang. Gagawin kitang abo. Mayabang. Siguro oras na para kumilos tayo. Mukhang nadali niya na agad si Peyton. Maghanda kayo dahil susurpresahin natin sila. Sandali lang, mukhang hindi pa tapos si Peyton. Ano mang mangyari, dyan lang kayo. Hindi kayo pwedeng lumapit sa kanila. <laughs> Tama, huwag kayong mangialam sa labanan nila. Nandito naman kami. Sabay nating panoorin ang laban nila. Pero kung naiinip na kayo, nandito kami para kalabanin nyo. Ay nako, si Master talaga. Nagpapasikat na naman siya. Sila pala ang grupong maraming kaso. Ang grupo ng Phantom Troupe. Ibinilin sa amin ni Gon na bantayan namin ang may pulang mata na yun at pati mga kasamahan niya. Kaya hindi kami papayag na masasaktan niyo sila.